Gandang buhay. Uy, ano? Ah? Oh, mainit na. <laughs> Kabababa lang po niya. Namin dalawa. Ano? Ah, ah, palitan na natin damit mo. Ah, mainit na na. Oh. Upo. Ito. Ah, nasakyan naman. Mas gusto niya po dito sa baba. Oh, pag sa kwarto ayaw niya, sa taas na. Opo. Oh. <laughs> Ano? Labas tayo? Paaraw ka? Ay, ano yun? May lizard. May lizard. Ay, ang puti ng ano mo. <laughs> Opo. Ano? Ano? Tara, tara. Oh. Nasa sina ate? Tulog pa, no? Opo. <laughs> Tahimik pa, no? Pag wala yung dalawa, no? Tahimik. Ha? Si Neo lang maingay? Ha? Uh, udu. Sinong maingay? Neo lang? Bye-bye. Diyan ka lang, no? Ah? Ah? No. Ah, palitan ko muna damit mo. Ha? Tapos, pasyal kayo ni Lolo sa labas. Ha? Pasyal ka ni Lolo? Ha? Gusto mo? Gusto mo pasyal ka ni Lolo? Ha? Oo. <laughs> Unat-unat pa. Ba? Aba. <laughs> No. <laughs> Sinong pogi? Sinong pogi? Sinong pogi? Oh, oh. Bunaynay? <laughs> Ay, fresh ka na yan? Ha? Yan nahila ni Mama. Akala niya sando. Na? Pero presko din naman yan, na? Na? Aching! Aching! May lamok na isa. Lamok ba yun? Oo nga, may lamok ba? Ayun, nahuli ni Mama yung lamok. Oh, galing ni Mama. Na. Oh. Ay, no po. Diyan ka lang muna. Ha? Magbe-breakfast si Mama. Ha? Okay? Huwag kang iiyak. Diyan lang. At, ching! Hala, magkakasipon din po ata siya. May sipon sina ate. No. Pasti si Mama. Parang magkakaroon. No. Uy. Ano, ching ka na na ching eh. Oh, kawawa naman baby na yan. Tapos, meron po palang bisita. Na-late pa naman ng baba ngayon si Neo. Hindi ko din po ano, hindi kami tinawag ni Papa, no? May kasama pa naman daw po yung mga anak po. Gustong makalaro si na Chichi. Kasong sarap pa ng tulog. Nagpuyat kasi lahat kagabi, no? Walang pasok, naglaro. Oh. Tapos si Neo nakisabayan. Ah, kaya na-late din si Mama ng gising. <laughs> Dami pa namang ano, pasalubong po sa mga bata ata. Kita ko lang doon pagbaba na. <laughs> Tapos saktong pagbaba kasi namin, paalis na din po si Ka-Farmer, mamamalengke. Na, na. Diyan lang na, wait lang po, na. Ayan po yung pasalubong po nila, ang dami. Kay Neo. Oh, may ano pa si Neo, ang cute. <laughs> Tapos, ah, mamaya na paggising ng mga bata. Tapos may nakita rin ako dito. Ayan, mga chocolates. Maraming salamat po.
Wala naman din tayo.
Tapos, ayun no, meron yung mga boys, no?
Walang pera.
Papaya mo yun. Silipin natin.
Ang mga pangalan. Sayang naman, di namin ano, na-meet. Pupunta daw po ata ng ano, diretso ng Pangasinan. From, ewan ko po kung saan galing, Cavite po ata. Ah, kumpleto po ang mga boys. Thank you po. Hmm. Oh, meron Mama Beth ha. Chichiro Wanio Kabebe. Ah, <laughs> for S M or McDo. <laughs> Thank you, thank you po. Kumpleto po mga boys. Ay, patay to kay Rowan. Hey. Hey, picture tayo, picture. Smile ka. Smile. Smile. Smile ka daw. Smile. <laughs> Ang sarap pitpitin po ng batang to. Ang sarap, sarap, sarap. Mm, mm. Ganyan po kabait ang batang yan. Ganyan lang yan, nakadikit. O, unti-unti, o, matutulog na. Mm. Diba? Ang sarap pong alagaan ng batang yan. Hmm.
Kaya pala sa mantika. Hmm.
Hmm? Ang ingay ni Wowo Bet. Ah. Ngitian mo daw sila habang tulog ka. Ah. Nakakapit pa yan. Lagi yan ganyan. Hmm, kumakapit-kapit. Oh. Oh. Mawawala daw siya. Parang puyat na puyat ah. Di bumaba agad, no? Sorry po talaga sa bisita po kanina. Hindi po namin alam. Sana tinawag tayo ni Papa, no?
Yan kain siya.
Ay, may bisita po tayo. Pinapunta ko si Bonaters. Namimiss ko siya. <laughs> Tingnan niya.
Ito naman, ano naman eh.
Huwag daw maingay. Tulog daw si Neo. Ikaw nga nang gising eh. Laruin mo na, Nat. Nat, kausapin mo si Neo.
Kausapin mo daw si Neo. Ay, ni ni Neo, Neo.
Bilis.
Ayan na si, ay, smile Neo, oh.
<laughs> Tignan mo si Neo.
Ay, tinan mo si Neo, smile siya.
Tignan mo si Neo.
Ah.
Huh?
Ay,
Galit ka sa akin, Nat. Ay!
ay, visit gatas na.
Huwag mo na.
Ay, hindi na pala may bataan.
Nasa akin yung dede niya. Nagalit siya. <laughs> Attitude yan. <laughs>
Visit, totally naman eh.
Sa akin na lang bag ni mama mo na.
Ano?
Ang ganda naman ng bag na to. Ayaw niya pong pinapaano yung gamit ng mama niya.
Oh, oh. <laughs> Kiss Lolo. Kiss Lolo.
Ah, yung kumukuha ng...
Mm. Kiss Lolo.
Si, si Neo naman.
Tomboy ba yan? Yung, hindi ba yung chef yan? Yung
Kiss Lolo, Lolo.
May gatas pa sa labi.
tagapagluto nila?
Mm.
Naglabas ng milk.
Nag-swim ka doon?
<laughs>
Ha? Nag-swim ka doon?
Ano, Nat? Bunat? Dede bunat, Nat?
Ang nila?
Kalkal ng bata, gising na. Ano yan? Nakita niya. Kanina niya pa gustong ano yan. Sabi ko, maya-maya. Ano yan? Kanino ba yan?
Toy.
Toy? Kanino toy?
Doy dodo.
Dodo Rowan.
Doy in do do do.
Ah, sa'yo yan, Cars.
Te.
Opo, o Rowan. Say thank you ka po muna.
Eto.
Tingin ka dito. Thank you po.
Eto po.
Uy, dami namang cars ni Owen, no.
O.
Yellow? Ay, anong color? Anong color?
Yellow, dark, green, red.
Very good. Ma- ngayon daw, on the way na ata sila.
Wow!
Wow! Thank you po.
Ito po, oh.
<laughs> Diba? Ganda. Hmm, tapos, may bag si ate. Ito sa'yo, ate. Sa'yo to. Thank you po.
Kanino galing to?
Sa bisita po kanina. Tulog pa kayo. Hinihintay nila kayo. Di nagising ni Papa. <laughs> Di ka ginising ni Papa.
Kala ko,
May, ka- may kasama pa naman daw ano? Bata din. Gusto kang makap- makalaro.
Yung apo nila Bebe, six tsaka four.
Ah, magka-age sa, ka ano sana no, kalaro talaga no.
Mama, Mama, yung tumatakbo pala dun sa stage, yung pangalan niya, ano, six na pala siya.
Ano to? Mm.
Sa'yo to, pencil mo. Tapos ito kay, kay Neo. Si Neo masarap ang tulog. Check natin yung kay Neo. Ay, tara dun tayo. Tara, tara, tingnan natin yan, Juan. Si Neo, sarap tulog, oh. Ang bait ng bata.
Taba ng bata.
<laughs> Ang taba. Baldo. Baldo sa ano? Chi, please, huwag gisingin. Di natin mache-check yung pool nyo. Sige, pag nagising si Neo. Baldo sa... Help mo ko. Home along the Riles.
Tanggalin?
Papa. Uy, meron siyang ano.
<laughs> Bunny. Cute.
Hindi yan bunny.
Parang bunny.
Ano, kangaroo yan.
Ah? Kaya pala may baby dito.
Mm-mm. Anong tawag dyan? Saan niya nilalagay yung baby niya?
Sa pocket
<laughs>
ng kangaroo.
Uy, ang cute.
Ang cute nga.
Hindi, ito oh, kay Neo, kay Bunaynay. <laughs> Pag medyo malaki-laki na siya.
Ito, gusto ko to.
Ay, bago mag-one siguro.
Mama, ito gusto ko to.
Kay Bunaynay yan.
Gusto ko to eh. Ang cute ng baby.
Hmm? Meron kayo, no? Oh.
Hmm. Hindi man natatanggal eh.
<laughs>
Walang paa.
Oh, meron pa din si Buneo.
Ah.
Buneo tuloy. <laughs> Nagagaya ko kay Chichi, ah. Ang cute.
Laki? Ah.
Suotin mo muna para masulit yung damit.
Hmm.
Tag-isa kayo ni Owen, oh.
Mamayang gabi.
Mamayang gabi. Labhan muna natin.
Kay ano yan?
O nga pala, ano palang pangalan?
Renato and...
Ay, ang ganda. Oo.
Laki.
<laughs> Kay Rowan, pwede to. Kay ka-farmer Renato and... Babalik naman sila? Oo.
Ito po na. Sobrang cute nito.
Thank you daw po, sabi ni Mama Beth, ayun, no. Narinig natin sa background. <laughs> Oh, ang baby na yan. Sarap ng tulog. Thank you po. Pati pala kay yung last, nagpapa-thank you po si Mama Beth. Ayaw na rin po magpa-mention ng name, pero thank you, thank you daw po sa ano, yung binigay din po last time kay Mama Beth, doon sa nagpa-package po. Nagyaya kasi mga bata, check daw nila yung pool.
Nagyaya si Chichi. Pwede na daw to eh, Chi. Wala lang magbobomba. <laughs> Di pwede si Mama dyan. Si Lolo. Siya nakaano dyan.
Ayaw, mababasag.
Ah, di doon oh. Si Lolo. Pero busy si Lolo.
Hindi. Ano pa lang, ano pa lang,
Tapos na. Tita Ann! Nandyan si Tita Ann. <laughs> Di ako pwede eh. Mano pa yung...
hindi. Pag may tubig, nandyan si Lolo, mabigat si Lolo, tas lulubog si Lolo, tas matatapon yung tubig.
Mm. <laughs> Coachy?
Kasi masyado puno.
Oo. Hindi pa to natatakpan, no? Kailangan matakpan na to dahil, ayan, okay na to, maliligo mga bata. Sabagay, lagi namang may bantay, pero, Chi, oh, yan ang sinasabi, delikado din. Dati kasi hindi pa naman tinatakpan dahil continuous pa yung trabaho.
Hindi, Mama.
Tapos, di naman nagpupunta dito mga bata.
Mama. Mama.
Mm.
Akala ko yun yung swimming pool. Ito pala.
Mm. Uy, joke yun. <laughs> Niloloko mo si mama eh. Ayan o, ang tingkad ng color ng aming dirty kitchen.
Dirty kitchen?
Hindi na achieve yung gusto kong color dito.
Mama.
Light lang kasi, pero light na light, parang white lang siya na may konting touch ng pastel green. Pero konting-konti lang na green. Kasi gusto ko parang white pa din yung dating niya. Kaso yun nga, nung nakita ko may na-paint na na kalahati. Eh, nai- tinatanong nila ako kung i-adjust yung color. Sabi ko hindi na kasi naisip ko magbabago na, magtitimpla ulit, magdadagdag ng pintura. Tapos ilang, parang ilan silang nagpintura doon sa part na yon. Eh, syempre, uulitin nila yon. Parang ulit-ulit, mauulit yung trabaho. Syempre, di ba, nagbabayad din.
Mama.
Sabi ko, sayang, nanghinayang din ako.
Mama, dito kami na.
So, okay na din naman na yan, at least, di ba?
Mama, dito kami naligo.
Ah, thankful na din naman po ako.
Dito kami naligo ng gabi.
Ah, dyan, naligo kayo dito ba? Talagang inano nyo na yan, ha? Bininyagan na, ha? Tapos, eto, yan, kasi wala lang, nahagip ko lang ngayon, naisip ko lang, ano, daanan dahil madaming nagrereklamo sa kulay.
Ano ba to?
<laughs> Okay na din naman. Tapos ito, ah, ang nangyari, dapat kasi dito, plain lang talaga siya, na may konting pattern, pero yung pattern na parang, ano lang, parang stone is stone, ganon, yung pwede siya any color, any design.
Parang mayroon kami nakita doon, para siyang bato ng Gabaldon yung design na brown. Na okay naman yon kahit saan mo i-turn, no, na tiles. Kaso, yun, puro out of stock doon sa napuntahan namin. So, sabi ko, dahil plano ko nga dito green, tapos nakita ko to may green, sabi ko okay na. Tapos, yung napili naman namin na dito sa gilid, ayun, out of stock na. So, dito kami napunta. Dito kami, ito na lang yung napili ko. Yan. Pero sabi ko, kung maggaganyan ako, may pattern dito, yung sa baba, dapat wala na siyang pattern na, yan nga, yung gray na yan. Pero dapat, eh, yung gray na yan, continuous hanggang dito. Diyan, kasi nakaangat to eh. Sana gusto ko gray din dito. Yung plain lang kasi nakadikit siya dito sa may design na tiles. Tapos hanggang dito sa baba niya, yung green din na plain lang dito. Pag ganon. Pero nakita ko nga, <laughs> si, hindi na kasi ako kasama ni Ka-Farmer nung nabili niya yon. Nakalimutan daw i-add nung, ano, nung binilhan namin. Hindi na naisama kasi nagmamadali na rin po kami noon, may appointment kami sa dentist. So hindi ko alam na yung binili ni Ka-Farmer para dun na lang. Hindi niya binilang yun dito. Tsaka hindi rin pala na-gets ni Papa Yam yung sinasabi ko na dapat dito, tsaka doon, same. Nakita ko si Tatay Ruming, meron na siyang nakalagay na ilang piraso dito. Sabi ko, pinais, pinano, nagulat pa nga ako noon, <laughs> nagulat din si Tatay Ruming, napaano kasi ako, ah, sabi ko ganon. Ay, sabi niya, bakit? Sabi niya. Tapos sabi ko, ah, pina-stop ko muna pala noon dahil sabi ko, may ano, tawag? Iba pong kulay yung dyan. Sabi ko, baka magkulang yung tiles na, yung green na yan, baka magkulang kasi iba po yung dito, kako. Pero sabi ni Tatay Ruming, hindi, ito yung sinabi sa akin na ilalagay. So, yun, di na ako nag-ano, di ko na in-insist na ganong color na gray lang. Kasi nakalagay na rin naman. Tsaka, wala namang masasayang din na tiles dahil kasama din naman po pala sa bilang talaga ni Papa Yam. Kaya ganyan ang kwento niyan. Pero ngayong nalagay, nakalagay naman yung washing machine, di na rin naman halata. Maganda rin naman ng tignan. <laughs> Tsaka, sabi nga, wag nang matakot mag-mix and match ngayon ng may pattern-pattern ganon na Narinig ko kay ano, Heart Evangelista. Sa damit naman yon. <laughs> Oh, ang ganda na ng aming papaya. Ito, naisip ko laging magpuputik kung puro lupa, no? Baka magdamo kami dito tapos meron pa ring mga step-step na semento. Tapos gusto ko meron akong taniman siguro dito sa side. Mainit kasi kung puro semento din naman. Ay, may bisita pala kami. <laughs> Kadarating lang po, si Nanay L P. Pasok lang po ako. Ayan, naalis na po ang ating mga bisita. Marami po tayong bisita ngayon, nakakatuwa. Parang di Sunday kasi pag Sunday ngayon, tahimik. <laughs> Ay, tahimik kami dahil wala yung mga boys. Pero ngayon, ano, masigla dahil sunod-sunod po yung bisita. Yung kaninang um-, sa umaga, yung six A M, yun nga po hindi namin naabutan. Chi, dahan-dahan, baby ko. Tapos, next, si na Nanay L P, yan, and family. Kumain po kami ng lechon sa kubo. Tapos, may sumunod pa from Australia din.
Tapos live.
Nag-order po ng lechon, dalawa. Dalawa po sila eh. Tapos yung isa, an, kay Ate Fanny. Sa ano sila, dito lang sa Apalit, for delivery naman yung lechon. Nakakwentuhan din po namin sa kubo. Natikman din po nila yung lechon.
Salamat.
Pati yung kaninang nag-o-order. Ay, ang ganda mo namang, ang galing mo namang maglakad. Paano yun? Sali kita sa ano? Miss Universe? <laughs> Ha? Ay, ay. <laughs> Natatawa ka sa sarili mo na. Sama ka daw. Sama ka daw sa kanila. Tapos si, si Rowan kanina po nandun sa kubo nagyayabang. Kaso, ganyang oras, ano niya na, power nap. Si Neo mabait, ayun, na kay Wowo, kay Papa Yam, tulog sa sala. Maghapon lang ano, tulog. Ay, Chi! Yung mga Lego mo, be! Bye-bye daw.
Bye-bye.
Naka-close na ni Chichi kasi kanina pa po niya kakwentuhan doon. Kamaritesan sa kubo. Ayan po si Nanay L P. <laughs> Ayun, wala na sila. Ay, Nat.
Kain na sila lahat.
Nat. Labi mo, Nat. Labi ng bunat-nat na yan. Nat. Uy. Psst.
Uy, yung pagkain doon.
Ay, yung pagkain.
Hindi masyado.
May sarap pa naman ng may baon po silang ulam.
Hamonado.
Anong tawag doon, bebe?
Hamonado.
Hamonadong ano?
Sarap, no?
Ang sarap.
Ilang inulam ko, sawa na ako sa amoy ng lechon eh.
Pero ako naglechon pa din. Namiss ko yung balat.
Yung, yung karne ng ng native, pinky.
Native, pinkish.
Akala mo nga pag hindi ka marunong, sasabihin mo, ay hilaw. Pero hindi, lutong-luto nga eh. Ito ako sa bibingka.
Shadog. Ayan. Ito po yun. Kinain ko.
Ibalik mo na lang din.
Oo nga. Meron pa nga tayo dun eh. Magdala tayo sa bahay. Meron pa kasi dun sa loob.
Tuwa ko kay nanay, ano?
Oo nga.
Masaya.
Tsaka ito, oh, may dala silang, meron din sa loob ng bahay.
Kikas! Ay, hindi.
<laughs> Hindi, hindi kikas.
<laughs>
Iba naman na. Ano yung kikas?
Uy, sarap pala ng sinigang, ah.
Kikas ba yon? Ano?
Kikas yun. Ito iba. Bibingka. Si Lourdes yan.
Hmm.
Aling kikas yung ano.
Aling kikas? Hindi ko sure.
Hmm. Ito.
Gaharaw ka ng mga aso. Nahanap ko yung tuta. Sinasan si Ponpon? Pinangalanan ko ng Ponpon. Kakatuwa kahapon nasa may T V room siya. Binabantayan kami habang nanonood. Nandito lang siya kanina. Nawala. Baka sumama kay ka-farmer. O kaya kinuha na ng may-ari. Tinatawag kasi ampon eh. Kaya naging Ponpon. Tapos ito po yung nabili naming fresh noodle. Binilad ko po siya para hindi siya mapanis. Ayan o. Lumutong. <laughs> Ah. Malinis naman tong table. Tsaka binabanlawan ko pa naman yan bago lutuin. Din pala si Ponpon, nakita daw nila ninaan kaninang ano, pumunta daw tumakbo sa kapitbahay. Baka kanila po. Baka naligaw lang kahapon. Nakitulog lang. Nagstay ng one night. <laughs> Nanat! Uy! Labi mo, Nat! Labi! Labi!
Mm.
Ah!
Mm. Mm.
Si Kuya! Ayun!
Mm.
Oh, no, no. Huwag ka daw makikulit, Nat. Bye-bye ka, bebe ka na muna.
No, no.
No, no ka rin.
<laughs> Ang galing mong mag... Uy! Bawal ka dyan! Oh, ikaw ang no, no.
No, no.
Oh, oh, sige nga. Bawal mo si Nat, Nat.
O, Rita, no, no. Sabihin mo sa kanya.
Ay, no, no mo, bilis.
No, no.
Tapang.
<laughs> Ang tapang niya, no? Parang kaya niya yun, no?
Yes! Bye-bye na kayo. Bye-bye! Ay, bye-bye daw si Nat Nat. Magaling, oh. Bye-bye, Nat. Bye-bye, Kabebe. Thank you for watching. God bless. Ay, lalabas na nga. Bye-bye kasi. Mama, chup chup.